Buhay na naman ang ano natin, oh. Luya yan ha, luya. Meron pa dito. Ayan. Tsaka mayroon pa akong <laughs> pinya o pineapple. Ayan, buhay na buhay na buhay na siya. Ayan guys. Ayan. Dito sa ano ko, lemongrass. Ayan, tingnan niyo siya. May dahon na siya. <laughs> Nakakatawa. Oh, di ba? Ayan, may luya pa dito. Saka, ayan, itong tingnan niyo ang pineapple ko. May ano na siya, oh. May dalawang sanga-sanga. Ayan, oh. Kitams. <laughs> Ayan, may luya pa dyan. Marami akong tanim guys, oh. Totoo lang. Dito. Oh, ayan ang luya ko. Meron pa dito. Iwan ko lang kung makasurvive to. Dito, <laughs> parang naghihingalo. Pero hindi ko alam, baka mabuhay din siya. Ayan siya, oh. Ang lungkot niya tingnan. <laughs> Thank you for watching, guys.